Hi guys! For today's video, banina pud ko sa akoang a day in my life. So pagluto ko karon og bulad nga nokos. So mao na ni ato sudan guys, nag-ready na ko. So daghan ta karog sudan guys kay naay namaligya sa gawas. So pila ra bay tag kinse kinse uy. So mao na ni ato sudan guys, naa tay bulad nga pusit, naay pinirito o sobra na pagkagabii namo niya, naa say tinula niya, ay pinakbit og munggos niya, pinalit na ni namo diri sa gawas, pero kaning tinula sud-an ni namo kagabii, sobra lang ba. Nya pagkahuman is na get ready with me nako o fresh na ko guys kay padulong ko mo duty. Niya nakakita kog kamote, nagluto si Fatima o naglaba pod. While nagluto, naglaba pod siya sa iyahang mga uniform. Magbalon kog kamote guys sa trabahoan kay naa lagi diri giluto mao ni akong gipangamote atong last. Nya pagkahuman is nilakaw na dayon ko guys, mag-commute ko karon. So naa na ko diri sa highway, mag-atang ko og bus padulong sa akong gitrabahoan. So ari gabarog intawon ko guys kay para makasakay ta. O di ba, para makabiyahe makabiyahe na ta ba. So ari ni sakay lang ko niya, bahalag commute. Nya pagkahuman is naabot na dayon ko diri sa tindahan. O dara ako kauban nga gwapa. Nya pagkaman pag break namo o nangaon dayon mi og mangga. Mangga is life, tig mangga man diay karon no. So ari ay nangaon na mi, kadaghan namo nangaon guys kay nagamot-amot man mi para makakaon mi ani. Lami kay mo hipon nya naa sad ming ano kamote kato akong gibawon ba o mao na among gimukbang o di ba happy kay si Madam Jessica kay nakakaon og lami oh ambot lahi unan. Pagkahuman is nag-TikTok sa mi pahilis sa mangga o kay mingaw pa man o ari nag-TikTok TikTok sa mi, ambot akong lawas uy, di man mo cooperate sa sayaw. Nagdakol ako huna-huna guys ba nga mao to ang iyahang aksyon niya og sayaw nako lahi man. Fast forward na ta guys, mo out na ko dira, gikuha na ko sa akong sundo. O pinakuan gid siya, pina electric fan, electric fan kay alimuot naman no kay gipahong naman ang aircon. O pagka man hinaog na mi diri sa basement one guys, o naa diri naka-parking ang among kuan sakyanan o sa motor o naa diri park. Nagmotor ra mi kay para way traffic kay naa pa ming lakaw guys. Ug out na mo, mulahos na mi didto sa amoang amigo o sa among amigo nga si Clifton Magno guys. Naa didto kay namatay man niya papa, so makikiramay sad ta guys, manguan sa ami diri mo bisita. Nya mao na ni diri naabot na dayon mi, so daghan kayog tawo na diri o nagkuan lang sa kadyot, nag catching up o niya. Pagkataod-taod niabot pod ni si Tata G ug iyang wife. O amo lang sad gihuwat guys kay para makatabi-tabi gamay o nakakita sad mi ani nga amo ang ilahang doggy nga buotan pod mahinumdom lang mingaw man nuon mi ni Sky oy pag usa ra kay kaadlaw ba wa nakita, mingaw naman nuon mi. Nya pagkahuman is ari nagkatching na, nagtabi na, pero di gana mawa ang inom ginagmay o naa ganing baso sa kilid o di ba. So bari ari lang ko to guys, daghang salamat, bye bye.